Chapter one. Jessie, eto na yung listahan ng recipes para sa bago nating menu. Kayo na ang pumili ng final recipes na gagawin natin. Pagbibigay alam ng head chef ng main branch ng Yellow Ribbon. Inabot niya ang listahan at pinasadahan yon ng tingin bago muling tumingin dito at ngumiti. Okay, kakausapin ko si Papa tungkol dito. Thank you, Derek. Aniya. Negosyo ng pamilya nila ang Yellow Ribbon, isang bakery and restaurant chain sa bansa. Itinaguyod yon ng kanyang ama nung pamang binata ito, at ngayon ay kilalang kilala na yon. Sa kanilang dalawa ng ate niya, siya ang mahilig sa pagkain at pamamahala ng restaurant. Kaya siya ang naging katuwang ng kanyang ama sa pamamahala noon. Ngumiti si Derek. Magla-lunch na. Gusto mo bang padalhan kita ng pagkain dito? O pupunta ka sa restaurant natin para doon kumain? Tanong nito sa palakaibigang tono. Kanugnog lang ng espasyo ng tumatayong headquarters nila ang main branch ng Yellow Ribbon. Sa katunayan, may pintong kumukonekta sa dalawa upang mas mapadali ang pagpunta roon. Wala sa loob na napatingin siya sa wristwatch niya. Mag-aalas dose na nga pala at hindi man lang niya yon namalayan. Hindi pa naman ako gutom. Maybe later, lalabas ako. Sagot niya. Hindi maganda yung ginagawa mo, Jess. Do you know that you've been losing weight for the past six months? You've been pushing yourself harder than you ever did before. Hindi ko alam kung bakit mo yan ginagawa. Pero hindi ko mapigilang mapansin ang ginagawa mo. We're friends, right? Sermon nito. Bahagyang ngumiti si Jessie sa concern na ipinakita nito sa kanya. Mas matanda man si Derek kaysa sa kanya ng anim na taon, isa ito sa mga masasabi niyang malapit na kaibigan. Nagkakilala sila limang taon na ang nakalilipas nung ipinakilala ito ng kanyang ama sa kanya bilang bagong chef ng main branch nila. Ngayon ay katulong na niya ito at ng kanyang ama sa pamamahala sa menu ng lahat ng branches nila.
Okay, fine. Lalabas na ako maya-maya. Tatapusin ko lang itong ipinapagawang report ni Papa. Gagamitin daw niya ito para sa meeting niya with a big client para sa expansion ng Yellow Ribbon. Sagot niya. Ngumiti na si Derek. Good. Nagpaalam na ito. Nang siya na lamang mag-isa ay napahugot siya ng malalim na hininga at itinutok ang tingin sa mga papeles sa hawak niya. Sinubukan niyang ituon doon ang atensyon niya. Ngunit sa huli, sumagi pa rin sa isip niya ang sinabi ni Derek. You've been pushing yourself harder than you ever did before. Malungkot siyang napangiti. Tuwing sinasabi yon ni Derek, hindi niya magawang sabihin mali ito dahil ang totoo, yun talaga ang ginagawa niya. Sa loob ng mga nakaraang buwan ay itinutok niya ang lahat ng atensyon at lakas sa trabaho. Uuwi lang siya sa bahay sa gabi para magbihis at matulog. Ayaw niyang makakuha ng kahit ilang minuto lamang upang mag-isip at magpakalango sa mga emosyong ilang buwan na niyang pilit na pinapaalis sa sistema niya. Ngunit ngayong pinansin na naman nito ang tungkol sa ginagawa niya, hindi na niya maiwasang makaramdam ng pamilyar na kirot sa dibdib. The pain of her lost love still linger in her heart no matter how hard she tried to erase it. Kaagapay niyon ay ang mga pagdududa niya tungkol sa sarili niya. Tuwing naiisip niya ang kinahantungan ng pag-ibig niya, naiisip niyang marahil ay may mali talaga sa kanya. Siguro tama ang Ate Janice niya. She was too uptight, too goody two shoes, and too boring. Maliban doon, hindi gaya ng ate niya na ubod ng ganda at makaagaw pansin. Simple lang din ang itsura niya. Para nga silang hindi magkapatid dahil kung nakuha nito ang kagandahan ng mama nila, nakuha naman niya ang itsura ng papa niya. Oo nga at hindi siya pangit. Ngunit kung ihahambing siya sa ate niya at kahit sa mga napangasawa ng mga kaibigan ni Yuji, ay walang-wala talaga siya. Kumpara din sa ate Janice niya na outgoing, adventurous at hindi natatakot magsabi ng opinyon, mas gusto niyang nananatili sa bahay at gumawa sa kusina.
Mas reserved din siya pagdating sa pakikipag-usap. Ngayong naiisip na niya ang mga sinasabi nito sa kanya noon sa ibang anggulo, hindi niya maiwasang maisip na hindi katakatakang ito ang minahal ni Yuji at hindi siya. Her sister was more interesting and extraordinary than she was. Nakagat niya ang ibabang labi at bahagyang napakurap sa pagsirit ng kirot sa buong katawan niya. Pagkatapos ay marahas siyang umiling at tumayo. Huminga siya ng malalim. Wala siyang mapapala kung magpapakalango siya sa mga negatibong isipin at emosyon gaya ngayon. Isa pa, hindi ba nangako na siyang kakalimutan na niya ang nadarama niya para kay Yuji? Ginawa niya yon nung magpaalam ang mga ito isang buwan na ang nakararaan para sa three-month Asian honeymoon plan ng mga ito. Na sa susunod na makikita niya ang mga ito ay makakangiti siya ng hindi pilit. Ipinalik ni Jessie ang ulo at marahas na bumuga ng hangin. Makapag-lunch na nga lang. Kausap niya sa sarili at mabilis na naglakad palabas ng opisina. Katulad ng dati, halos puno ang restaurant nina Jessie nang magtungo siya ron. Saglit siyang dumaan sa kusina upang tingnan ang nangyayari doon at upang kamustahin na rin ang mga tauhan nila. Pagkatapos ay pumwesto na siya sa isang pandalawahang mesa na malapit sa glass wall upang kumain ng tanghalian. Nasa harap na niya ang pagkain niya at akmang susubo nang marinig niyang may tumatawag sa kanya. Napaangat ang tingin niya at nabaling sa entrance ng restaurant. Nakita niya ang kaibigan niyang si Chloe na mabilis na naglalakad patungo sa mesa niya. May masayang ngiti sa mga labi. Napatayo siya upang salubungin ito. Nagyakap sila ng mahigpit. Kailan ka pa nakabalik galing ng Paris? Manghang tanong niya rito. Kumalas ito sa pagkakayakap at tumingin sa kanya. Kahapon lang. I didn't tell you para surprise. Alam ko namang dito kita makikita. So, I came here today. Sagot nito.
Napangiti siya. Kaklase niya si Chloe sa kolehiyo. Kahit liberated, outgoing at kabaliktaran niya ito sa maraming bagay, ito lamang ang masasabi niyang naging malapit na kaibigan niya. Pagka-graduate nila ng Business Administration ay nagtungo ito sa Paris. Doon nag-migrate ang buong pamilya nito para kumuha ng fashion design. Siya naman ay kumuha ng crash course sa culinary arts. Ngunit kahit magkaiba sila ng tinahak na propesyon, ay nanatili silang magkaibigan. Umupo na sila. Tinawag niya ang waiter upang bigyan ng maiinom at dessert si Chloe. Kumusta ka na? Tanong nito kapagkuwan. Kayo na ba nung guy na lagi mong kinikwento sa akin nung college? Curious na tanong nito at sumimsim sa juice. Biglang nawala ang ngiti ni Jessie. Napayuko siya sa pagkain niya. Hayon na naman ang pamilyar na kirot sa dibdib niya nang maalala niya si Yuji. Jessie? Nag-angat siya ng tingin at bumuntong hininga. Marahil ay mas makakatulong sa kanya kung may pagsasabihan siya ng tungkol sa mga nadarama niya. Maybe after that she would feel better and move on completely. Sa mahinang tinig ay ikwinento niya kay Chloe ang lahat ng nangyari. Tahimik lamang itong nakikinig sa kanya. You know, maybe you need a change of pace, Jess. Payo nito nang matapos siya. Sabi mo nga, tama ang ate mo na masyado kang uptight at boring. If that's the case, you should change your image. Loosen up, be adventurous and liberated, kahit minsan lang. Dahil sa totoo lang, I like you just the way you are. Napangiti si Jessie sa sinabi nito. Salamat, Chloe. Ah, alam ko na. Bulalas nito. Biglang na-excite. A friend of mine called me up. She wants to throw a full party for me tonight sa hotel kung saan ako tumutuloy ngayon. Alam kong hindi ka mahilig sa ganoon, pero isasama kita para makalimutan mo ang heartbreak mo at makapag-bonding tayo. Ano sa tingin mo? Saglit siyang nag-isip bago sumagot.
Itatanong ko kina Mami. Tumirik ang mga mata nito. Jess, how old are you? twenty-four, sagot niya. Nasa tamang edad ka na para magdesisyon sa sarili mo. Pwede kang magpaalam, oo. Pero hindi naman pwedeng iasa mo ang desisyon sa kanila. For once, let your hair down. Napabuntong hininga siya. Sige na nga. Ngumisi ito. Great! Pumunta ka sa hotel room ko mamaya. Pahihiramin kita ng isusuot mo at aayusan kita. Hindi pwede sa party na yun ang usual outfit mo. Your clothes aren't old-fashioned, but they're not the fad either. Napangiti na lamang siya ng malalim at nagpadala sa excitement sa tinig nito. Marahil ay tama si Chloe. Baka makatulong ang gabing yon upang kahit paano ay mawala sa isip niya ang mga alalahanin niya. Maybe she might even find someone she could like. Para pagdating ni Yuji at ng ate niya ay masabi niya sa mga ito na may lalaki na siyang gusto. That would make things better. Sana lang. Napaangat ng tingin si Jordan mula sa binabasang papeles nang makarinig siya ng sunod-sunod na katok sa pinto ng private office niya. Kasunod niyon, bumukas ang pinto at sumungaw roon ang nakangiting mukha ng maganda niyang executive secretary. Napangiti siya at naparelax nang makita ito. Sisi, what is it? Masayang tanong niya. Nasa H R D office na ang bago mong executive secretary. Pagbibigay alam nito. Do you have time to meet her? Napabuntong hininga siya at tumayo. Talagang iiwan mo na ako? You're the most efficient secretary I ever had, Sisi. Aniya. Ilang taon din niya itong executive secretary. Nag-resign ito dahil nag-asawa na ito kailan lang. Isang apologetic na ngiti ang ibinigay nito sa kanya. Sorry, Jordan, pero napagdesisyonan ko na talagang maging permanent secretary ni Jet. Alam mo naman yun, gustong lagi akong nakikita. Sagot nito at napahagikgik.
Bahagya siyang napangiti sa nakikita niyang kislap sa mga mata nito nang banggitin nito ang pangalan ng nakababata niyang kapatid na asawa na nito ngayon. Si Jet din ang tumatayong Vice President for Operations ng Montero Hotel and Resorts Corporation na siyang pinamumunuan niya bilang President. When you say it like that, I feel like I have no right to complain anymore. Komento niya. Ngumisi si Sisi. Anyway, do you have time? Kahit sandali lang para ma-orient ko na rin siya. Sure. Is she as pretty, witty, and intelligent as you? Pabirong tanong niya. Tila nag-isip ito bago ngumisi at iniabot sa kanya ang folder na hawak nito. Ayan ang file niya. Yeah, she's pretty, witty, and intelligent. Pero sorry ka, she's ten years older than you. Besides, she's already married, kaya hindi mo siya pwedeng alukin ng kasal. Umasim ang mukha niya. That's below the belt, Sisi. Ginagawa mo na ngayong biro ang pag-aalok sa'yo ng kasal noon. You know I was serious then. Mas pinili mo lang si Jet kaysa sa akin. Seryosong sabi niya. Natigilan ito at bumakas ang guilt sa mukha. Sorry. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit ko yun sinabi. Napakunot noo siya. What is the reason then? Bumakas ang pagtataka sa mukha nito. Hindi mo pa ba nakakausap si Chairman? Tanong nito. Ang tinutukoy ay ang kanyang ama. Not yet, but I have a luncheon meeting with him later. Bakit? Anong kinalaman ni Papa sa issue ng marriage proposal? Tanong niya, kahit may kutob na siya. Halatang nag-alangan ito at pilit nang ngumiti. I'm not in a position to say anything, Jordan. Aksidente lang na narinig ko ang usapan nila nang makasabay ko siya at ang ibang board of directors sa elevator. Anyway, I know you already have an idea what the meeting is going to be about. Personally, I also agree with them. Sabi nito. Napabuntong hininga na lang siya at napahawak sa sentido niya.
Hindi ganoon kadali yon, Sisi. San pa ba ako hahanap ng kagaya mo? Sabi niya bago pa niya napigilan ang sarili. At the back of his mind, he knew it was an honest comment. Bumakas ang lungkot sa mga mata nito bago muling ngumiti. Jordan, I'm not the one for you and we both know that. I'm sure somewhere out there, may babaeng magugustuhan mo ng todo at mas matindi ng maraming beses sa naramdaman mong affection para sa akin. Malumanay na sabi nito. Napangiti si Jordan at tumitig dito. O pwede ring wala. Anyway, it doesn't matter to me anymore. I think I'm not capable of feeling anything more than what I felt for you, Sisi. Kung may babaeng hihingi sa akin ng mas matindi pa roon, wala siyang mapapala sa akin. Baliwalang sagot niya. Napailing si Sisi. Okay, fine. Tila sumusukong sabi nito. Napangiti na lang siya at nagkibit balikat. Sa totoo lang, hindi big deal sa kanya ang makahanap ng mapapangasawa. Maliban na lang kung makakaapekto iyon sa negosyo. After all, his whole attention was on their business and nothing else. Napatitig siya kay Sisi at sa kabila ng lahat ay hindi niya maiwasang makaramdam ng panghihinayang. Being the business-oriented man that he was, Sisi was the only woman he ever thought of spending rest of his life with without considering their business. Ang sabi nito noon sa kanya, hindi raw niya ito mahal. Maging siya ay hindi sigurado sa bagay na yon. But he was sure she was someone who really respected and adored. Sa tingin niya ay wala nang babaeng darating pa na magbibigay sa kanya ng pakiramdam na gaya ng naramdaman niya kay Sisi. If he did get married, he knew it would only be purely for the sake of their family business. Ngunit hindi niya yun sasabihin kay Sisi o kahit kay Jet. After all, they were already married at wala siyang balak na sirain ang relasyon ng mga ito.